Guys, dito tayo guys sa mga <laughs> nag-aalaga ng gagamba. Pati ng lalagaan mo. Ayan, tingin. Tingin mo, tingin natin.
Ana, ana.
Ayan o, ayan o.
Ito po yung mga gagamba natin.
Ayan o, galing o.
Oh, ang laki oh.
Oh, kita ba? Kita ba? Kita.
Gapipi, kuya.
Ano daw? Ano daw?
Huwag ka umimik ng bad words.
Ito. Yung gagamba. Lagi, pakita mo yung lalagyan ng gagamba. Oh. Gawa-gawa lang nila yung lalagyan. Oh. Kulungan, tirahan ng gagamba guys. Oh. Ayan o, laki ang gagamba oh. Isilid mo doon sa lalagyan. Ang laki ano. Pang heavyweight ata yan eh, ano. Ayan oh.
Ano yan? Ano yan, kuya? Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao ano. Ayan oh. Ginain na.
Heavyweight champion.
Ayan. Ayan guys, pag-aalaga ng gagamba. Magkano ang ganyan pag binili?
Ayun.
100, kuya.
100 yan. Aba, ako'y magbebenta na sa'yo niyan. Ayan oh. Matapang yan.
Opo, kuya.
Napalaban na ba yan?
Oo, kuya, kanina ang liliit.
Ay, ganun. Ayan guys, yung kanilang lalagyan ay ginawa lang nila takip. Ayan oh, takip. Takip ng ano, ng sito. Ayan oh. Tapos lalagyan ng ano, ng ano yan, damo. Saging, tuyo ano, tuyo saging. Tapos doon ilalagay yung gagamba guys. Oh. Ayan oh. Yung code niya. Saan na yun si Pugi? Ayan oh.
Wala akong ganun eh.
Ayan.
Pogi, di ba pogi?
What's up ah? Sana, sana. Sana, ayun oh. Oh.
Vlogger ka pala, kuya, ha?
Alright, ayan ang gagamba. Oh, dito marami silang mga pang ano yan eh, pang sasama na sa Olympic yan eh.
Kami si Yulo.
<laughs> Kasi sasama na sa Olympic yung ano, Battle of Gagamba. Sigurado, makakakuha na naman tayo ng gold dyan. Ano, dito, dahil dito maraming gagamba sa Pilipinas. Asan?
Medyo malaki.
Malaki. Ay, payat.
Oo, po.
Parang malnourished yan ah. Pero ano, mahaba ang ano, ano.
Uy, putik.
Ayan, sumuot na. <laughs> Sumuot na. Ayan. Parang mahaba ang kanyang ano, ano, galamay.
Galamay. Ma.
Kuya, mahaba yung puwit
Matindi yan. Ano.
With robotics yan, kuya.
natin.
Ano tawag?
With robotics.
Gapang, kuya, gapang.
With robotics. Ano, guys, so, ayan.
Ang tawagin dito ay gapang.
Lumabas na yung may mga alaga dyan gagamba. Pumunta lang kayo dito sa barangay ano, Mayo Crossing.
Mayo crossing, kuya.
Ano bang purok ito?
Purok lang ka.
Ayan, Langka Uno guys, yung mga lalaban dyan. Nandito ang pinakamatitinding gagamba. Ayan o.
Wow.
Ayan.
Kinondisyon na namin to, parang ano, parang manok.
Maigi na yan. Kung yan o. Nakakondisyon na raw para daw manok. Para daw manok yung mga gagamba nila. Pura na, patay tayo.
Sorry!
<laughs> Dadali tayo ni ano. Ayan o, dami o.
Lagyan mo nga, kuya.
Okay. Okay na.
Yung mga yan,
Saan? Nangingilaw? Paghuhuli ng gagamba. Ayan o, mga ano, mga trainer. Trainer ito ng gagamba eh, oh. Kung paano lumaban yung mga gagamba na magagaling. Alright guys, so shout out kayo, shout out.
Shout out po sa inyo lahat.
Shout out. Shout out. Ikaw, shout out ka din. Sino?
World champion ng ML.
Ayan, grand champion ng ML. Alright. Okay guys, bye-bye. Thank you sa panonood ah. Like and share lang natin yung ating video.